Ito po guys, luto ng ating kaliya. Hi guys, good morning. Ngayon po guys, ang isi-share ko po sa inyo ay gagawa tayo ng sweet ball, kaliya nahal. Ito po guys ang ating mga ingredients. Papakita ko po sa inyo. Ito po ang ating ingredients. Mayroon po tayong, ito po dalawang flour, 2 cup flour. Ito pang apat, gagawin nating apat po. At ito din po ang ating, yes, camera po. Ito po ang ating pampaalsa. Ayan po guys. At ito ang ating sugar. Ito po ang ating butter. Ito po ang ating milk. Ayan po, kailangan warm. Ano, kailangan warm milk po. Ayan. Ayan po guys, ang ating mga ingredients guys. Ayan. Ayan guys, ngayon ay ilagay na natin yung ating pampaalsa. Lagay natin pampaalsa. Sugar. Ayan po. At i-mix po natin. Ayan, mano-mano na lang po tayo. Ganun. Huwag na tayong magawa ng gamit ng machine para hindi na madumihan ba. Ay, ilagay na natin, gawin natin apat na basong white flour. Ayan. Ayan, haluin po natin haluin. Ngayon guys, lagay natin yung maligamgam nating tubig. Ayan. Dahan-dahan lang paglagay po guys. Ayan. Ayan, himas-himasin natin. Okay. Ayan. At lagay po natin yung butter po. Ayan po guys. Pinatunaw ko yung butter. Baka matapon. Ayan po guys. Oh. Ayan. Tinunaw ko yung butter. Ayan. Lagyan natin ng butter. Himasin po natin yung himasin guys. Ayan. Ito ay nahal kaliya. Ayan guys. Ayan, mukhang konti ang ating tubig. Lagyan natin konting tubig.
Ganito lang po guys ang paggawa ng ating dough para sa ating kaliya. Ngayon guys, lagyan natin, nagdagdagan natin ng milk powder guys para malambot. Yan po guys, lagyan natin ng milk powder para malambot ang ating kaliya guys. 2 spoon lang po, 2 spoon. Kasi nilagyan na natin ng milk powder. Ayan, himasa natin ng ano, ayan. Para malambot ang ating dough. Ayan. Kasi kulang yung aking fresh milk. Kaya lagyan natin ng gatas. Ayan. Ayan, konting tubig pa. Ayan. Tapos ito may konti pang ano, butter. Lunuin natin ba? Ayan. Nasobrahan ko naman ata itong ano, tubig. So, okay lang. Aalsa pa naman. Ito po guys, oh. Mahirap ang maiksi ang ating camera. Sobrang lambot pa tayo ng flour. Na sobrang lambot. Budburan natin ng konting harina para ma-form natin ang ano niya. Ganyan lang po guys, o, diba?
Ay, <laughs> natutumba. Ganda na guys, oh. Ito na guys, oh. Ang ganda na niya, oh. Ayan. Tapos ngayon guys ay ayan. Lagay na natin dito. Ayan, takpan natin ng cling wrap. Ayan po guys, natakpan na natin ng cling wrap. At ngayon ay takpan natin ng towel para sa ganun ay umalis ang ating dough. Ayan. Tabi natin dyan. Ayan po guys, mamaya natin palamanan. Ayan po guys, ang ating dough. Ito na, dito muna natin sa tabi at nang sa ganun ay umalsa. Ayan po guys. Share ko lang po sa inyo itong karneng beef. Ay napakamahal po oh, 15.90, nasa 250 pesos na ito sa atin. Ayan, kalit na yan. Tapos ito ay 20, ayan, nasa 200 plus, 200 na, 250, 20. Ang 19, 1930. Magkano na to sa atin? Ayan po, oh. Kamahal. Ito 15. Oh, ayan, apat na piraso lang yan. Kamahal na. Ayan po guys. Ito lang po guys ang i-share ko sa inyo ang presyo ng karne rito. Napakamahal guys. Beef po ito gagawin kong beef at ayan, papalo-paluin ko po siya. Ayan po guys. Thank you for watching guys. And don't forget to like, share, comment below and follow. Thank you and God bless. Ayan guys, matatapos na tayo magawa ng ano. No, last na ito. Ayan po guys. Ngayon ay lagyan na natin ng Ayan guys, bahiran natin ang gatas. Ayan, gatas po ito na may Nescafe. Ito ay pampalambot din ng tinapay. Matigas, hindi mag-ano. Ayan, ngayon guys, budburan natin ng linga. Ito po ay linga. Ayan. Ang ganda, no? Oh, ayan. Tapos ito naman na isa. Ito hindi pa umalis itong isa. Ayan. Ngayon, ito ay hindi natin lagyan ng linga. Kasi yung bata ay ayaw na may linga. Yung sa mga amo lang lagyan natin ng linga. Ayan. Ganyan lang. Ito lang may linga, ito wala. Kasi yung bata ayaw niya ng may simsim. Ayan na po guys, tapos na tayo maggawa ng ating kaliya. Ayan na guys, may linga na siya. Ayan yung isa. Ngayon ay isasalang na po natin doon. Salang na natin sa oven. Oven na natin. Ayan, mainit ang ating oven. Yan guys, lagay na natin sa oven. Ay, hindi kasya. Isa lang ang isa. Kasya. Ano natin? Ayan. Hinaan natin ang apoy kasi malakas. Ayan po guys, nakasalang ng ating ano. Ayan.
Ayan po guys, ang ating kaliya, luto na. At ito ay nilipat ko sa tray. Ayan, may pisang. Ay, kinutkutan ni madam. Ayan po guys, at siyempre po bago matapos ang video ito, sa nanonood na hindi pa po nakapollow, please follow po and don't forget like, share, comment below. At nang sa ganun po ay mapanood naman ng iba po at nang ma-updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching guys and God bless.